Iba yung pag-iingat ang paalala namin sa inyo palagi. Heto nga, at kumakayod na ng maayos, eh bigla namang may ganitong insidente na gigimbal sa inyo at sa atin. Gimbal talaga ako doon. Abay, dito po sa Quezon City, eh isang pizza delivery boy ang natangayan ng panukling pera ng isang nagpanggap na pulis. Bago modus ito ha, hindi raw nagbayad ang suspect pero hiningi raw sa kanya ang panukli at sana niya at tumakas. Eh, alamin nga natin ang buong kwento mula sa eksklusibong ulat ni Ian Cruz.
Makikita ang lalaking ito na naglalakad sa 15th Avenue at nagtungo sa Barangay Socorro, Quezon City. Naka-long sleeves, slacks at leather shoes ang lalaki. May bitbit pang jacket. Matapos ang ilang minuto, dumating ang pizza delivery mula pa ng San Juan. Pumasok sa entrada ng barangay hall ang delivery boy. Pero inaya siya palabas sa kalsada ng lalaking nagpakilala raw na si Senior Inspector Reyes. Nag-usap pa sa tapat ng barangay ang dalawa.
Yung part na to, sabi niya, magkano bill namin? Kasi kukunin ko kay Kap yung pera. Ang sabi ng delivery boy, nasa 1,300. O sige, ang pera ni Kap, 2,000. Akin na yung sukli, kukunin ko kay Kap yung pera, aabot ko yung sukli sa kanya, babalik ako siya, bigay ko na siya yung pera.
Pinag-antay daw ang delivery boy sa tapat ng barangay hall. Ang lalaki kunwari namang hinahanap ang chairman. Pero naghanap daw ito ng madaraanan sa likod.
Eh, ang plano niya siguro, dito siya lalabas. Ang problema, pagdating dito, nakapadlock ito. So, ang nangyari, nagpanik siya.
Sa likod ng barangay hall, natagpuan ang isang maliit na pizza na iniwan daw ng lalaki. Makikita sa video na kumaripas na ng takbo ang lalaki tungo sa Camarilla Street, Tangay, ang kinuwang sukli na 700 piso mula sa delivery boy. Isang oras pa raw naghintay ang delivery boy at nang magtanong sa mga taga-barangay, doon lamang niya nalamang naloko siya ng peking pulis. Napakalakas daw ng loob ng lalaki ng gancho sa pizza delivery boy. Ang transaksyon kasi isinagawa dito mismo sa tapat ng barangay hall ng Barangay Socorro at hindi naman kalayon dito sa barangay ay nasa likod ko naman ang main camp ng AFP, ang Camp Aguinaldo. Nabanggit daw ng delivery boy na 2 linggo bago ang insidenteng ito, naloko na rin ang isa niyang kasama ng isang lalaking nagpa-deliver din ng pizza pero tinangay lamang ang sukling pera. Inaalam na kung iisa lang ang suspect sa parehong insidente. Ian Cruz, GMA News.